Magandang araw po sa inyo lahat. Pag-usapan lang po natin itong reaksyon ni Banat By sa panibagong sablay di umano ni Atty. Libayan sa sinabi ni Senator Francis Tolentino kaugnay dito sa issue ng pagpapalit ng batas tungkol sa party list.
Ito, ipapakita natin dito ang sablay na naman ni Atty. Libayan.
Well, ito mga kabatas natin. Pakinggan natin itong sinabi ni Senator Attorney to, mga kabatas natin. Tandaan nyo ha, Tolentino.
Okay.
Ito kasi ang gist o kabuuan ng sinabi niya. Supreme Court decision pwedeng baguhin ng Kongreso. Alam nyo, tinignan ko sa
Et ano na sabi niya? Let's establish the argument. Ano sabi niya? Ito ang gist ng lahat ng kanyang sinabi. Sa madaling salita, sumasang-ayon siya sa sinabi ng news. Anong sabi ng news?
Ito pinaliwanag ni Banat By na ang kinuhang topic ni Atty. Libayan ay yung title ng balita na pwede raw baguhin ang desisyon ng Korte Suprema. Tandaan nyo pakinggan nyo maigi.
Supreme Court decision pwedeng baguhin ng Kongreso. According to Senator Francisco Tolentino. Ay, Francis Tolentino. Sa madaling salita, sinasang-ayunan niya yung sinabi ng news. Tama, mali? Di ba? Kaya nga sabi niya, tiningnan pa nga niya yung comment section. So, in other words, okay siya doon sa caption. Supreme Court decision pwedeng baguhin ng Kongreso. Tolentino. Sumasang-ayon si Libayan na yun ay talagang sinabi ni Tolentino. O, ulitin ko. Sa madaling salita, sabi ni Atty. Libayan, sinabi ni Tolentino na pwedeng baguhin ang desisyon ng Supreme Court. Okay? Sabi ni Tolentino, sumasang-ayon si Libayan. Ituloy natin.
Ayan na, maliwanag. Ang pinalalabas daw ni Atty. Libayan, ang papalit ng desisyon ng korte ay yung kaso. Kaso mismo hindi yung batas. Pakinggan nyo magkaiba yung sinasabi ni Atty. Libayan sa topic ni dun sa hearing nila Senator Francis Tolentino.
Comment section ha. In fairness, no? Marami ang nagsasabi na Baka hindi. Baka hindi pwede. Okay. Ipapaliwanag ko sa inyo, mga kabatas natin. Ano? Let's go.
Introductory statement made by Senator De La Rosa, as well as Chairman Imee Marcos.
Okay.
Indeed, it
Ito. Three Masters of Law, three law schools abroad, at Masters on National Security Administration, National Defense College of the Philippines.
Oh, buti sinabi niya. Maraming natapos. Oh. Ano sabi ni Libayan?
Credentials pa lang, taob na ako. Diba?
Narinig nyo kung ano ang credential ni Senator Francis Tolentino sa kanya. Wala, taob na raw kagad siya. So doon pa lang makikita nyo na yung sino yung mas may alam doon sa pinag-uusapan.
Pero,
Pero,
I will still disagree. Let's go.
Is about time that we amend the obsolete provisions of the Omnibus Election Code, as well as the that age-old archaic provisions of the party list system.
Ano sabi niya? Tagalog. Let's amend. Okay, tatagalog natin yan. Let's amend the provision doon sa Omnibus Law pagdating mo sa election ng party list. Linawin natin. Ano sabi ni Tolentino? Amend yung batas pagdating sa eleksyon ng party list. Yun ang sinabi niya. Tingnan nyo interpretasyon ni Libayan.
Madam President, I totally
Ayan na, pinaliwanag na ni Banat By. Ang pinag-uusapan is yung batas, Omnibus Law para sa party list. Ha, tandaan nyo ha, Omnibus Law on party list ang papalitan. Tingnan nyo yung paliwanag dito ni Atty. Libayan kung ano yung tinutukoy.
Agree when you cited atong Paglaom versus Comelec, a 2013 case. And I would like to advise the lawyers here present. There is a provision in our Constitution which provides that this is Article 6, Section 5, which contains this phrase, as may be provided for by law.
Okay, mga kabatas natin, no? Sino yung unang naglabas dyan? Yung as may be provided for by law.
Si Senator Juan Ponce Enrile, di ba? Kasi, nung pinapaliwanag ni, well, ex-senator, ni Attorney Juan Ponce Enrile na, nung pinapaliwanag ni Attorney Juan Ponce Enrile yan, sinasabi niya na merong mga pagkakataon kung saan yung mga pag-amyenda o yung mga gagawin o gustong gawin ng mga senador ay hindi na kailangang idaan sa batas kasi kung provided for by law na, they can actually do it. Right? That's the gist of the explanation as provided for by law.
To say Congress, the Senate, has the right to amend the provisions, even though
No, no, boo, boo.
Ayan.
No, I don't agree.
Anong ginamit niya? The Congress has the right to amend. Amend, ah? Amend. Okay? Ano yung pinag-uusapan? Anong batas yung pinag-uusapan? Are we talking about every law? Anong sinabi doon? Pinag-uusapan dito, it's about the law on sa election pagdating sa party list. Yun yung i-amend. Merong karapatan ang Kongreso na i-amend unless provided by law. Anong ibig sabihin nun? Ipapaliwanag ko. Anong interpretasyon nito ni Libayan? Tingnan nyo yung interpretasyon ni Libayan, ha?
Ayan na, pakinggan nyo kung ano yung interpretasyon, sabi nga ni Banat By, interpretasyon ni Atty. Libayan doon sa sinabi ni Senator Francis Tolentino doon sa issue ha. Pakinggan nyo maigi.
I don't know what particular provision in the Constitution ang hinahanap niya. Tapos tandaan niyo mga kapatid.
I don't think na hindi daw niya alam kung ano sa Constitution. Kakasabi lang, di ba? Sa election. Bungol ka, bingi ka, bingi, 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 bingi. Kasasabi lang, di ba, election? Kaya nga, ang pinag-uusapan dyan, ang problema kasi sa'yo, basta mo lang tiningnan, ay, mali, mali, mali. Hindi mo
Ayun, di ba? Nagkomento kasi si Atty. Libayan na hindi niya alam ang issue. Ang nasa isip niya, ang papalitang desisyon ay yung kaso. Halimbawa, ako mayroon akong kinakaharap na kaso na desisyon na ng korte na ito na yung final decision. Iyon, hindi na pwedeng baguhin. Kasi kaso yon ng problema pinag-uusapan ng individual o ng isang basta kaso na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan dito sa issue kay Senator Francis Tolentino, i-amend yung batas. Batas mismo yung papalitan ng korte. Kasi sila yung gumagawa ng batas, pwede nilang baguhin yon. So may iba interpretasyon ng korte.
Di ba? Tulad ng sinabi ni Banat By dito, kung dati ang batas dito is bawal kumanan, pwede lang baguhin yun na ngayon pwede nang kumanan, bawal nang kumaliwa. Kasi ang problema rito kay Atty. Libayan, nagkukomento lang siya base lang doon sa title ng balita. Hindi niya talaga tinatapos. Di ba? Parang yung sinasabi nga ni Banat By, meron ba kayong mga kaibigan na bigla lang susulpot, tapos bigla lang hihirit ng out of nowhere na hindi naman doon sa topic. Di ba medyo may inis ka, lalo na kung medyo seryoso yung pinag-uusapan, biglang may sisingit, ay hindi, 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 di ba? Dapat talaga bago tayo magkomento, alamin muna natin kung ano yung issue. Yan ang sinasabi ni Banat By dito kay Atty. Libayan.